Good morning po mga Pops and Moms. Ngayon po ay gagawa tayo ng menudo. Ngayon, nagpainit na po tayo ng mantika sa kawali. Maglagay po tayo ng garlic. Gisa muna natin siya. Ano yun? O, dito ka na lang.
Ay,
Hindi ka mapapasok. Yan po ang ating kusinerong pakialamero. Huwag maingay. Then ang ating onion. Tomato. Hindi naman tatalsik. Ang ating bell pepper.
Well,
Ang ating carrots and potato. Huwag kang maingay. Gagisa muna po tayo. Yan ang ating pork liver, pork and hotdog.
Pwede po natin dagdagan ng oil kung kulang pa. Yung ka, huwag ka dito maingay. Ayan na, natapon na. Yung ating tomato sauce. Then, lagyan natin konting water. Kung kulang pa siya sa water, pwede naman natin siyang dagdagan. Tabi ka, tabi. Ang ating broth cubes. Liver spread.
This is a birthday.
Ground pepper. Laurel or bay leaf.
Happy birthday, Tita. Happy birthday, Tita.
Then, soy sauce. Antayin muna natin siyang lumambot, mga paps and moms, hanggang sa kumulo siya.
Yan po mga paps and moms, luto na po ang ating menudo. Kung napapansin nyo, hindi ako masabaw magluto ng adobo. Mas masarap kasi pag hindi masabaw. Gaya ng adobo, hindi rin masabaw ang luto ko nun. Hindi naman kasi nilaga o sinigang ang niluluto namin. Dapat talaga yan, medyo tuyo ng konti yung sabaw para yung natuyo kasi yan, dun siya lalong naglalasa. Ngayon, pwede na po natin siyang hanguin. Eto na po ang ating menudong tuyo. Let's eat na yun! Let's eat!
Let's see.